Yan. May pumasyal po mga bata. Ramdam na po ang Pasko mga kaparmbin. May nangaroling po ang mga bata.
Laksi! Laksan nyo! Abay, nawawala!
Abay, nawawala. Sige, nini. Sige, sige. Sige, sige.
Laksi!
Laksil.
Laksi!
Napapasayaw na ako ay. Oh, tamo, nini.
Isa pa!
Isa pa, nini. Isa pa.
Isa pa!
One more, one more.
Yung masiglang-masiglang kanta.
Ayun, masigla yung maganda, yung maganda.
Yung alam na alam nyo. Yung alam na alam nyo kanta.
Oo, yung, yung bang bukas ay parang Pasko.
Yung malakas na malakas.
Oo, sige, sige, game.
Okay.
O, game.
Sige.
Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas, nagwawalati. Ang pag-ibig ang siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang paghipo ng pagparito, hihingi po ng aguinaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo, kami namamas ko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Sino kahera? Sino kahera?
Magkano ang bigay ni Mami?
Oh.
Aba, naka one hundred ah.
Hati-hati kayo ha. Oo.
Yan, kanta ulit, kanta pa. Isa pa.
Oo, thank you.
Thank you. Thank you. Ang bait ninyo. Thank you.
Yan.
Yay!
Yehey! Pasko na!
Huwag tatakbo ha. Baka habulin kayo ng aso.
Oo.
Huwag tatakbo. Lakad lang.
Hati-hati kayo dyan ha. Bye-bye. Ay, mga bata po oh. Yan po yung magkakasama. Mga magkakaibigan, magkakapitbahay.
Mm-mm.
Ay, si Jampulo.
Yan oh.
Kakahe ka.
Tuwan-tuwa.
Yan si Kuya. Tayo mga ngaroling ito eh. Kanta to, to, kanta. Katapos lang po natin magayak mga kaparmbin. Itong ating gagawin po, ating lulutuin. Tayo po nanguha ng lain po. Magpipinangat po tayo para bukas po. Yan, may gayak na po tayong ano, gata. Yan po, dalawang gata. Yan.
Mamamas ko po sa iba tayo.
Ayan po si ate ate.
Hello po.
Magandang gabi nene.
Magandang gabi po.
Kuya. Yan si mami po. Nagbubukas po ng sardinas, panlahok po doon.
Oo.